Ang ating WordOfTheNorte for today, November one, Friday, na nakauwi na yung iba, alaala.
Alaala.
O kasi nga ngayon yung pag-alala sa mga yumao.
Sa mga yumao. Siyempre yung mga good men.
So, sa Bolinao, ano yon?
Mapantam.
O, sa Ibaloy,
Pana, panlaglagipan.
samantalang sa Ilocos, lagip.
Lagip.
Lagip tinapalabas.
Lagip.
Sa Kapampangan, alaala din.
Ala, oy, ala-ala. Aba, yung Kapampangan.
Sa Pangasinan, pakanunutan.
Pakanunutan.
Pakanunutan. Yon.
Pakanunutan.
Yan ang ating WordOfTheNorte, ang alaala. So, lagipon tayo, dagiti tattao nga pimusa yon iti lubong.
Musay.
O, ano, ano yon?
Oh, alalahanin natin ang mga yumao dito sa mundo.
Oy! In fairness!
Lumisan or lumisan, parang ganon. Alalahanin natin ang mga taong lumisan sa mundo.
Meow.
Oh, tingnan mo.
Magaling yan.
Oh, tingnan mo.
Oh, yan na, yan na naman.
Ayan na naman.
Oo.
Nagiging disco light na naman, oh.
May paalala na naman tayo.